Nang ang ating Panginoon Kristo po ay umakyat sa langit at naiwan sa mga apostol ang pangangasiwa sa iglesia, ano ang naranasan o sinapit ng mga kaanib noon sa unang iglesia?
Ang unang iglesia po, kapatid na Michael, ay nakasagupa sila ng malaking pag-uusig. At yan po ay nakatala, mga kaibigan, sa kasaysayan, sa Biblia. Ganito po ang mababasa natin, Gawa 8:1, ganito ang pahayag. At nang araw na yaoy nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na nasa Jerusalem, at silang lahat ay nagsipangalat sa lahat ng mga dako ng Judea at Samaria, maliban na sa mga apostol. Sana napansin po ninyo, hindi po karaniwan kundi malaking pag-uusig ang naranasan ng mga kaanib noon sa Iglesia ni Cristo sa Jerusalem.
Ang Aklat ng Mga Gawa ay isinulat upang itala ng kasaysayan ng unang iglesia. Ang kahalagahan ng araw ng Pentecostes at ang pagbibigay ng Espiritu Santo ng kakayahan sa mga apostol at unang mga Kristiyano upang maging mga saksi para kay Hesukristo ang isa sa mga pangunahing paksa ng Aklat ng Mga Gawa. Itinala sa Aklat ng Mga Gawa ang gawa ng mga apostol bilang mga saksi sa Jerusalem, Judea, Samaria at sa kanilang narating sa iba't ibang panig ng mundo. Ang Aklat ng Mga Gawa ay nasulat sa pagitan ng 61 at 64 na taon. Bago pa man nangyari ang pag-uusig sa iglesia, ay pinag-una ng sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung ako'y kanilang pinag-usig, kayo man ay kanilang pag-uusigin din. Alalahanin ninyo ang salitang sa inyo'y aking sinabi, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon. Kung ako'y kanilang pinag-usig, kayo man ay kanilang pag-uusigin din, kung tinupad nila ang aking salita, ang inyo man ay tutuparin din." Kung inyong nauunawaan, nagsimula kay Jesus ang pag-uusig, sapagkat ang iglesia ay kanyang katawan, at hanggang sa kanyang mga alagad. Nangyari nga, nung si Jesus ay wala na sa sanlibutan, at siya'y nasa kalangitan, doon na naganap ang unang pag-uusig sa mga kaanib sa iglesia ng Diyos, dahil sa kanilang mga may patotoo ni Jesus, at si Esteban ang unang pinatay, na kanilang dinala sa Sanedrin, dahil siya ay pinagbintangan na nagsalita ng salitang kapusungan laban kay Moises at sa Diyos, siya'y pinagbabato hanggang sa mamatay. Nagkagayoy nagsimula ang malupit na sinapit na malaking pag-uusig sa mga banal, dahil sa iglesia.
At kanilang pinasok ang mga bahay-bahay, at kinakaladkad ang mga lalaki at mga babae, at sila'y ipinapasok sa bilangguan. Gawa Kapitulo 8 versikulo 3. Datapwat pinuksa ni Saulo ang iglesia, na pinapasok ang bahay-bahay, at kinakaladkad ang mga lalaki at mga babae, at sila'y ipinapasok sa bilangguan. Mga minamahal, kung napapansin ninyo, ang talatang ito ay kanilang binasa, ngunit hindi buo.
Ganito po ang mababasa natin, Gawa 8:1, ganito ang pahayag. At nang araw na yaoy nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia na nasa Jerusalem, at silang lahat ay nagsipangalat sa lahat ng mga dako ng Judea at Samaria, maliban na sa mga apostol.
At si Saulo ay sumang-ayon sa kanyang pagkamatay. At nang araw na yaoy nangyari ang isang malaking pag-uusig laban sa iglesia, na nasa Jerusalem, at silang lahat ay nagsipangalat sa lahat ng mga dako ng Judea at Samaria, maliban na sa mga apostol. Ito ang buong nakasulat sa Gawa Kapitulo 8 versikulo 1, hindi nila binasa ng buo, upang hindi nila mabanggit ang pangalang Saulo. Sapagkat si Saulo, siya ay si Apostol Pablo, isa sa mga umuusig noon, sa Iglesia ng Diyos. Ngayon, gagamitin natin ang pangalang Saulo upang malaman ng mga Iglesia ni Cristo, na sila'y mga sinungaling, at hindi lang yun, sila ay mang-aangkin pa, na sila ang iglesyang inusig. Mga kapatid, ng panahon na inusig ni Saulo ang iglesia, siya ay hindi pa naging isang apostol ni Hesukristo, at wala pa ang iglesia ni Cristo noong araw ng pag-uusig sa isang iglesia. Ayon sa kanilang pahayag, ang iglesia ni Cristo ay naitayo lamang noong unang siglo, o 1 century, ito ang kanilang sabi.
Ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, itatayo ko ang aking iglesia. Sana po napansin ninyo mga kaibigan, isang iglesia lang ang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo.
At sana napansin nila, kapatid na John, nang ipahayag yan ng ating Panginoon Kristo ay noong unang siglo or first century.
Opo.
Kaya mga kaibigan, unang siglo pa lamang po ay meron ng itinatag na iglesia ang ating Panginoong Hesukristo.
Nagpapatunay lang na hindi ang iglesia ni Cristo ang iglesyang inusig sa panahong yun, sapagkat naitayo ng Diyos ang iglesia sa Jerusalem ay noong 30 taon, at nang umakyat si Jesus sa kalangitan, siya ay nasa 33 taong gulang, at ang mga pangyayaring pag-uusig sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos, ay hindi natin matukoy kung anong taon, sabihin na lang natin, ay nasa 34 o 35 taon ang pagsimulang pag-uusig ni Saulo sa Iglesia, subalit malapit naman sa taon ni Jesus, nang siya'y bumalik sa kalangitan. At kung ihahambing natin ang taon sa Iglesia ni Cristo, nung itinayo noong unang siglo, ay sobrang napakalayo na. Mga kapatid, huwag niyo nang pilitin ang inyong mga sarili, upang maangkin lamang ang mga pag-uusig sa inyong iglesia, samantalang, hindi naman kayo ang iglesyang itinubos sa dugo ni Kristo, at kung kayo nga ang totoong iglesia, sana, lahat ng mga bersikulo sa Biblia ay pwede ninyong basahin, sapagkat iyan ay mga salita ng Diyos, ngunit maraming mga bersikulo na hindi ninyo maaaring pwedeng gamitin, dahil ipinagbabawal nga sa inyo, gaya na lang ng mga bersikulo na ito.